Right mga kamukil, yan, magandang gabi. Time check mga kamukil, malapit na alas 6, no? Nandito tayo sa Davao Project, no? Galing tayo sa Tagum mga kamukil. And then upload ko na din yung update sa Tagum Project mga kamukil. Puntahan nyo sa YouTube channel na to yung update natin sa Tagum Project. Marami din kayong makukuha dagdag kaalaman dito mga kamukil sa YouTube channel na to. Okay? So dito tayo sa Davao Project mga kamukil, update tayo. Yan, shout out nga pala kay ma'am, no, sa Harmony Subdivision siya nakatira, no. So may pinapaquotation siya sa atin. So ma'am, pasensyahan nyo na, hindi ko na ipasa ngayon yung quotation na ginagawa ko. Bukas na lang ng hapon ma'am yung pinakasigurado. Kasi kinapos ako sa oras ma'am, no. Unang-una umuulan, o need ko magpasilong. O kaya kinapos tayo ng oras. So bukas ng hapon ma'am, asahan nyo po, maipapasa ko na po yung quotation para sa project nyo na gustong ipagawa sa amin. Okay? Right, medyo madilim na talaga siya mga kamukil, no. So ito na yung update natin sa Davao Project. Nandito na tayo sa taas, yan, no. Napapansin nyo, ayan, no. Nandito na tayo sa pinaka magiging soon na slab natin, no. Mga flooring slab, no. Ito na siya. So napapansin nyo mga kamukil, ayan. Diba? O, ba't kulang yung mga porma ng ating beam? So ginagawa namin yan mga kamukil kasi tulad nito. Ayan, ito dito na part, buo na siya. Pagdating doon, kulang. Kasi mga kamukil, napapansin nyo, wala pang bakal, no. So bukas pa mag-i-installa o ikakabit itong mga parilya ng ating beam, no, dito sa second floor. O, kasi kapag isarado natin lahat mga kamukil tulad nito, mahihirapan na po yung mag-install ng mga bakal. So need natin na open lang muna yung kabila. So yun yung pagka-diskarte, no. Habang hinihintay natin yung steelman, o pinapagawa ko rin sa kanila yung mga pwedeng gawin, no, para pagka matapos na mailatag yung bakal, so lalagyan na lang kaagad ng porma. Matik na, diretso na. So ito nakikita nyo mga kamukil, ayan. Yan, may mga ano na. So dito natin ilalatag yung mga steel decking natin. Ito yung mga deck. Dito siya mapapatong yan, no. So ganyan lang kahaba. Yung opening na yun, yun yung ating hagdanan. O ito, yun yung mga deck na lalatagan. Yan, oh. Yan. Itong mga maliit na box kung napapansin nyo. So pag flooring yan mga kamukil, wala na kayong makikitang ganyan ng box-box. Baka sa mga baguhan sabihin nila na ano ha, ganyan din yung makikita pagdating sa taas. Hindi, flat na po yan lahat mga kamukil, no? Kung gaano mula dun sa poste na yon papunta dito, yun hanggang dun yung ating pagpo-flooring, no. Makikita natin. O, malapad na. O, pagdating na naman dito sa taas, sundan na naman natin yung nasa plano kung paano ili-layout, gaano kalaki yung mga kwarto, ilang kwarto. So dito na natin makikita. Right, napapansin nyo, may extension tayo dito. Ito yung pinaka-balcony. Yan, o. Balcony na to dito na part. O, itong poste na to, dyan makakabit yung parilya natin sa beam, papunta din sa kabilang poste sa may pader. So ito mangyayari dito mga kamukil, medyo maliit na lang to na poste. Nasa 25 cm yung laki, maliit na lang to na beam, no? Yung laki ng ating beam dito papunta doon kasi inaano lang din natin yung laki ng poste dyan sa unang walling nila, sa unang pader nila, no? Nasa 25 cm yung poste na yan. So yun lang din yung ating tatapatan kung gaano kalaki ang poste na yan. O, mahirap naman mga kamukil na mag 30 cm yung beam natin, 25 cm ang laki ng ating poste. Ang pangit po no. So pantayin na lang natin, ipantay natin. Tapos pagdating dyan sa dulo, ang mangyayari dyan, papatong na lang natin sa pinaka-pile yung ating flooring. Pero mag-stiffener beam pa rin tayo, no? Gamit pa rin tayo ng bakal, may bakal pa rin siya para ano na, masusunod natin yung nasa plano, no, mga kamukil. Kasi may pile pa yan dyan bago mag flooring. So sa taas naman, pile naman tayo. Pero itong poste na to mga kamukil, nakalitaw pa lang siya, no? Mula dito sa pinaka flooring, sa slab natin, so may ano pa siya, may allowance pa siyang 120 cm. Doon magpipix yung ating design sa balcony o parang magiging railings yung mga kamukil. Yung nalagay sa plano is decorative, no? Decorative na mga CHB, pero binabago ng may-ari, no? Ang mangyayari dito, puro na grills, no? Puro railings yung makikita dito sa labas kasi yun yung gusto niya para magiging terno doon sa pader, no? Yung design ng pader kasi may mga railings din yan sa, o may mga grills din dyan sa pader. So isahan na lang daw para uniform tingnan lahat. So siyempre, kahit na may plano tayong sinusunod, pag sinasabi ng may-ari, ito yung gusto ko, alisin na to, wala tayong magagawa, no? O, tayo din naman mga foreman o kontraktor, tinitingnan din natin kung kaya-aya bang tingnan yung gusto ng may-ari. And then pagka halimbawa, hindi siya kaaya-aya, ipaliwanag natin na talaga yung plano susundin natin. Pero kung sakaling sabihin ng may-ari, maganda man o hindi ang kalalabasan, basta gusto ko, yun yung gagawin mo. So, wala kang magagawa. <laughs> Sumunod ka na lang. Kasi yun yung nagpapasahod sa inyo, yun yung nagbabayad, <laughs> yun yung may-ari. Kaya sundin na lang natin. Okay mga kamukil, hanggang dito lang muna yung ating update, no? Bukas, pag makarating ako dito ng maaga-aga pa, videohan natin ito ng maayos, no? Ipapaliwanag ko sa inyo isa-isa kung ano ba yung mga purpose, yung mga ganito, no? Ano ba yung mga dinadala niya, kung bakit nalagay yung isang bagay na yan, ano ba yung purpose niya, sino ba ang ano ba ang sasaluin niya, bakit nakaganyan yung forma. So ipapaliwanag natin bukas mga kamukil isa-isa, no? Okay. Thank you mga kamukil.